Ayan, noodles tayo, guys. Almusal. Meron akong sambong. <laughs> Sambong. Kain tayo, noodles. Basta OFW ka, kailangan mo na lagi may noodles, Indomie. Ang daming naka-live ngayon, ah. Maaga pa lang, marami na naka-live. Kaya mag-short live din naman ako. Kaming tubig. Kaliwete ko, guys. Mahina pag dito sa kanan. <clears throat> Kain tayo. Shout out sa inyong lahat, guys. Sa mga hindi pa dikit dyan, magdikitan na lang kayo, guys. At si Ate Tere ay busy lagi. Ngayon lang ako mag-almusal. Tapos kakain naman ako nito ay mamayang hapon na. Tanghalian.
Indomie. Ito mga paborito ng OFW. <laughs> Indomie. Pag may Indomie, sapat na. Busog na ang tiyan. <laughs> Meron tayong sambong, guys. Oh. Bilang yung kape ko sambong. Namimiss ko na yung sambong sa Pilipinas. Tuwing umaga ay may sambong. Lalo na pag umuulan. Laging may sambong. Ayan guys, shout out na inyong lahat. Dikitan na lang kayo guys. Diyan sa mga hindi pa dikit dyan. Dikit na yung inyong mga bahay. Maraming salamat sa inyong mga suporta. Maraming maraming salamat. Minsan kasi mahina ang aming signal, guys. Kaya problema. Kasi isa na lang yung aming wifi. Dati kasi may wifi kami dito sa baba. Ngayon, nasira yung isa. Inaakyat yung isa sa taas, second floor. Kaya medyo mahina ang aming wifi, ang aming signal. Sana hindi mawala ang signal ko. Big shout out sa inyo lahat, guys.
Huwag kalimutan i-subscribe si Ate Tere. At huwag kalimutan din na mag-iwan ng bakas sa aking mga video para mapuntahan ko, guys, ang inyong mga bahay. Kasi dito sa aking live ay hindi ko makikita na yun, guys. Kaya sa mga magsusubscribe po, paki-subscribe, ay pakilalagay na lang yung bakas ninyo sa aking video para mapuntahan ko inyong mga bahay. Ayan. Sarap ng sabaw. Sarap. Busog-lusog na tayo, guys. Naibsan na yung gutom sa umaga. Yan, sambong tayo. Sambong. Ito yung bilang kape ko, sambong. <laughs> Mapait-pait. Ayan, maraming salamat, host. <laughs> Maraming salamat sa pagdalaw. Ang pait ng sambong. Pero mas maganda to, guys, ngayon na malapit na magtiglamig. Yung ating mga, lalo na dito sa mga abroad. Dito sa abroad ay grabe ang ano, lamig. Kailangan natin ang sambong. <laughs> Mahigit nakakita ko ng sambong. Ayan guys, nawala na yung aking signal na naman. <laughs> Sana hindi maputol. Kahit na kaunti tayo magkwentuhan. Yun ang inaano ko kasi minsan pag nagla-live ako ay humihinto ang signal. Kasi pag mahina ang signal ay ang pangit ba, ano yung hindi mo masyadong <laughs> Salamat, salamat. Sambong ang aking kape. Mapait nga lang, guys, mapait.
Ayan guys, di kita na lang kayo dyan guys. Huwag kalimutan si Ate Tere na i-subscribe ang aking channel para naman ni tayo ay makatulong sa ating kapwa. Ang ano ko kasi dito ay gusto ko talaga kahit sa unang sahod ay makapagbigay tayo dun sa mga walang-wala. Ganun. Mas maganda yung nakakatulong tayo sa ating kapwa. Yung walang-wala, lalo na yung mga nasalanta sa ano. Kaso wala pa eh, hindi pa ako makarating dun eh. Tayo ay nasa sa $80 <laughs> pa lang. Kulang pa ng 20 para magsahod tayo. Sana bago ko umuwi eh, nasa Pilipinas na ako makasahod para makapamigay naman tayo ng kaunting tulong sa ating, lalo na sa ating mga matatanda na rin na hindi na makaano, yung wala na silang kailangan nila, makabigay tayo, yun. Yun ang gusto ko sa buhay ko guys, yung kahit kaunti ay makatulong tayo. Dahil masarap yun sa ating puso pag nakakatulong sa ating kapwa. Di ba? Hindi naman sa pag-ano, talagang maganda ang yung magaan sa puso mo, sa sarili mo na nakakatulong kahit kaunti lang. Ganon. Magaan sa pakiramdam. <laughs> Ay, salamat. Salamat sa inyo dyan na tumatambay. Love you all. Ingat kayo. Ingat kayo sa inyong mga pupuntahan. Gabayan kayo ng ating mahal na Panginoon. Iligtas sa anumang mga kapahamakan. Ayan. Eh, <clears throat> di ba, lalo na sa Pilipinas, ang dami-dami ngayong mga naghihirap sa buhay. Kaya tayo mahirap, kasi nung panahon eh, dumaan din tayo, dumaan ako sa ganun, hirap sa buhay. Gusto ko kahit kaunti, kahit na isang saingan lang sa isang araw, ganun. Magaan na yun sa pakiramdam ko. <laughs> Magaan na yun na nakatulong ka na sa isang kainan eh, naibsan yung kagutuman ng kapwa mo, di ba? Yan. Yun ang gusto kong mangyari guys, pag ako nakasahod ay yun. Siyempre, hindi naman natin yun iuubos sa atin na. Kailangan magtira rin tayo para sa ating sarili. Siyempre, yung kalahati, ganun, ipamigay natin sa ating mga naghihirap sa buhay. Lalo na yung may mga edad na mga matanda na nakapuspalad na walang ano dyan sa nakikita ko sa lansangan, ganun.
Kaya ang sahod ko kasi di makaano eh, di makaya. Kulang pa sa <laughs> pamilya ang sahod ko. Lalo na pag may nag-aaral. Ang hirap. Kulang na kulang. Gustuin mo man na makaano. Pero di pa nga tapos ang isang buwan eh, wala na yung sahod mo, naubos na. <laughs> Ay, buhay talaga ng OFW, guys. Sobra. Ano na ang buhay ng OFW. Kapag nasahod na, diretso Pilipinas, may mga bayaran na ang kuryente, bibili ka na ng mga pagkain mo, bibili ka na ng pang, ano, ng pang-eskwela, pangbaon. Ba, kulang pa talaga. Diyos ko. <laughs> Lalo na pag mag-college na. Mas malala. <laughs> Ay, buhay. Ganun ang buhay natin, guys. Bilang mga nanay at tatay. Obligasyon natin yun sa ating mga anak. Ganun yun. Ayan guys, maraming salamat at maraming salamat sa mga tumambay at pumasok sa aking live. Thank you so much. Ingat kayong lahat. God bless all. Bye! Ako'y may trabahuin pa, guys. May trabaho pa ako. <laughs> Magluluto pa ako at maghuhugas ng hugasan. Kaya bye-bye. Maraming salamat.